Ayan, nangangalakal ka? Patunga. Patunga kuya, patunga, lapit.
Ha?
Ay, ito, ano to? Basura, hindi. Ito, kalakal nyo. O, kalakal. May palaro lang ako. Gusto mo sumali? Gusto mo sumali? Okay, so dito ka, dito, dito ka. Dito. Ha? O, so ganito, ganito ang palaro. Ito, kapag nasalo mo ang bigas, sa'yo na. Kaya mo? Hindi, dalawa kayong sasalo. Dalawa kayong sasalo, ano? Pag nasalo nyo ang bigas, sa inyo na. Okay, dito kayo, dito. Tayo kayo dyan. Ha? Pag nasalo nyo ang bigas, ha? Dito, lapit kayo, lapit. Hindi, dyan, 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 dyan na. Layo na konti, layo. Okay? Pag nasalo nyo yung bigas, kailangan maitaas, ha? Itaas nyo, pag nataas nyo, kayo dalawa, bubuhatin nyo, itataas nyo, ha? Pag nasalo nyo, itaas nyo bigla at kayo ay panalo, sa inyo itong bigas. Okay, hahagis ko ha, sasabutin nyo ha. Okay, pagbilang ko ng tatlo ha, sabay, sabay tayo magbilang, laksan nyo. Isa, laksan nyo ulit, one, two, three, laksan. Isa, dalawa, tatlo, taas natin. Okay, para sa inyo yung bigas na yan dahil naitaas nyo. Okay, sa inyo. Inyo na yan. Oh, ayos, ayos. Oh. Okay, so ingat kayo. Ay, malapit na ang Pasko. Marunong kayo kumanta? Marunong kayo kumanta, tatay? Dito kayo, dito. Marunong kayo kumanta? Ah, Pasko na. Kantahan nyo nga ako ng pampasko. Dito, lapit, lapit. Kantahan nyo ako ng pampasko. Oo, sabay na lang tayo. Sabay tayo. O, sige, sabay tayo ha. Iganto ang kamay ha. Ganyan, ganyan. Dalawa kamay. One, two, <coughs> teka. <laughs> Okay, ma. Sabay tayo, nakangiti. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo.
Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, umiyak ang liwanag mo. Gitna ng pagmamahal, gitna ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Pupuntahan natin magkasabay. Tibok ng puso nag-iisa, sa loob ito'y tagarito na. Kagandang larawan ang ating bukas. Ngayong Pasko'y magniningning. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, umiyak ang liwanag mo. Gitna ng pagmamahal, gitna ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino.